Nagpa-Christmas party ang isang grupo ng kabataan sa Maynila, pero alam niyo na ang nasa likod niya na isang S K kagawad na pipit bingi. Ang bu- buong kwento sa report ni Clazel Pardilla.
Daan-daang regalo, naglalakihang papremyo, at masayang salo-salo ang inihanda ng Sangguniang Kabataan ng Barangay three four one sa lungsod ng Maynila para sa mga bata nitong Pasko. Pero alam niyo ba na isa sa mga nag-organisa ng Christmas party na ito ay hindi nakakarinig at hindi makapagsalita? Siya si Edsel Panaligan, isa sa pinakabagong S K kagawad ng Barangay three four one. Ipinanganak na may kapansanan, naulila at kinutya dahil sa kanyang kakulangan. Pero imbes na malungkot o magalit, naging inspirasyon ito ni Edsel para maging leader sa kanilang barangay at magbigay ng ngiti at saya sa kanyang kapwa.
Meron po kaming games, meron din po kaming um, kainan, meron kaming gift giving. Ayun po yung naisip namin na way para mapasaya sila. Sobrang thankful ako kay Edsel. Siya po yung nakatulong ko nung pumunta po ako sa mga um, mga officials na magbigay po ng ano ng solicitation letter po para nang sa gayon po ay maisakatuparan po namin yung party. Despite um, na meron siyang uh, ganyang uh, sitwasyon, hindi naging hadlang yun para magserbisyo siya sa mga kabataan dito sa barangay namin. Talagang makikita mo na dedicated siya, um, napakasipag.
Likas daw na mapagmahal si Edsel, sabi ng kanyang tita Edith. Hindi lang tuwing Pasko tumutulong si Edsel. Nagtuturo rin siya ng sign language sa mga batang may disability. Ginagawa niya ito kasabay ng pagtatrabaho at pag-aaral sa kolehiyo.
May sarili siyang ano, pagsisikap sa buhay. Kahit na hindi siya nagsasalita, kahit na nabubuli siya, basta makatulong, makasaya, mapasaya yung mga kabataan, itutuloy niya.
Ayon kay Edsel, pangarap niyang makapagtapos ng pag-aaral at mas maraming kabataan ang matulungan. Hindi man makarinig at walang boses magsalita, talo pa ni Edsel ang mga buo ang kakayanan na maging inspirasyon sa kanyang nasasakupan. Clazel Pardilla para sa Bayan.